So what's up, Rikimaru Motovlog? Hello, welcome to my channel again. Uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, please subscribe to Rikimaru Motovlog YouTube channel and my F B page, uh, Rikimaru Motovlog, uh, and my Hydro Dipping, yan, Rikimaru Motovlog Hydro Dip, yan, yung sa mga hindi pa nakakaalam dyan. So ito guys, no, um, nag-video tayo before ng uh, isang uh, uh, parang exorcism o nakakakita ng kung ano, no, no. So dahil um, wala pa tayo sa vlogging, uh, yun pala, abangan nyo, malapit na tayo dyan. Uh, wait nyo yung ating pagmomotovlog ulit. Yan, uh, makakasama natin ulit yan sila Kim Chimoto, Kim Chimoto Motovlog, then si um, Corning General, si Papa Lens, at si Bro Pumar, then um, uh, yung ating B T X Squad, yan lahat, si Dave Barurot, so yung R B C, then sila um, um, T N N, Team North Ninja, then um, yung South. So abangan nyo po yan, lalo na dito sa may uh, dito sa South, no, abangan nyo lalo. Um, uh, Team Batangas, yan, uh, magko-collab collab lahat ng mga motovloggers. So, abangan nyo. So doon sa mga hindi pa nakapanood ng um, ng unang video nito, nandun po siya sa ating uh, YouTube channel. Panoorin nyo po yung ating unang video. So hanapin nyo doon kung nakikita nyo yung nakikita ni Kuya doon. So ito naman ay yung nag-ano na, uh, uh, may inaano siyang uh, parang sumanib daw, no? So kayo na rin ang tumingin o humusga kung tunay o hindi. So panoorin nyo lang siya at uh, yun, enjoy. Kung mag-enjoy kayo, kung matatakot, di matakot. So wala tayong magagawa doon. So yun, uh, tingnan nyo na lang. So please watch uh, this video, then like and share na lang kung nagustuhan nyo. So maraming maraming salamat. Dito na, si Rikimaru Motovlog. Then ito na ang inyong unang papanoorin na. Tuloy na natin yan. Ito na.
Ano pangalan mo? Ha?
Ay, kuya. Ay.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Sabihin mo sa akin ano pangalan mo?
Mainit? Anong, anong pangalan mo?
Ay, ano?
Ha? Anong pangalan mo?
Ay, sakit.
Ayaw mo pag-usap sa akin ng ayos eh. Kinakausap kita. Ano pangalan mo? Sumagot ka! Anong pangalan mo?
Ganun.
Pinapahirapan mo yung tao na yun. Tagal-tagal na pala mo.
Huwag mo nagsasalita.
Ay, hindi ko nagsasalita.
Hmm.
Masakit? Masakit? Masakit talaga yan. Gawa ng apoy yan eh. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Hindi mo pangalan mo?
So kung makikita nyo rito kay Rikimaru Motovlog, ayaw, ayaw niya banggitin yung kanyang pangalan.
Ito, lalaglag mo yung palito, nainit ka pa. Yung dulo na lang nakapatong eh.
So hindi ko malaman kung bakit, pero ayan, panoorin nyo lang ng diretso at mamaya maririnig nyo
Aray ko po, aray.
Eh, hindi ka magsabi kung anong pangalan mo at bakit ginagambala mo.
yung hindi natin naririnig.
Kala mo hindi kita mahuli eh. Anong pangalan mo?
Ah!
Ah. Sagot! Taga saan ka?
Aray ko po. Ah!
Taga saan ka nga? Sagot! Taga saan ka? Taga saan ka? Hindi mo pag-usap sa akin.
Ay, ko po.
Tutudasin kita, halika.
Po.
Pinapahirapan mo yung tao na yan.
Naman.
Taong walang kalaban-laban.
Aray ko po. Aray, hindi na.
Sa akin mo subukan ang iyong galing para malaman natin. Anong pangalan mo? Lahat na lang ng karamdaman na binigay mo sa tao na yan, halos papilay-pilay na. Eh, mahihirapan ka sa akin. Sige.
Sakit po. Aray ko po. Aray ko po. Aray.
Ha? Wala kang maalala?
Aray ko po. Na.
Masakit talaga yan. Eh, parang nasa dagat-dagatang apoy niyan eh. Sabihin mo sa akin kung anong pangalan mo at ano ang kasalanan niya ng taong yan sa iyo. Sabihin mo. Ano pangalan mo? Hindi mo alam?
Ito Rikimaru, mapapansin nyo lumalabo yung camera ko kaya ginaganyan ko. So di ko alam kung bakit. Panoorin natin.
Ay siya, eh. Yung maliit ka rin palito nga rin, alam mo kung ano mangyayari sa iyo. Mawawasak at mamamatay ka.
Magsalita.
Ayaw mo talaga magsalita, mamamatay ka. Gusto mo? Bakit kasi pinapahirapan mo yung tao ngayon? Ano kasalanan sa iyo? Ha? Sumagot ka? Ha? Bakit mo pinapahirapan yung tao yan? Ha? Anong kasalanan niya sa iyo? Sagot! Anong kasalanan niya sa iyo? Anong kasalanan niya sa iyo? Ha? Lubayan mo na yan, ha? At ikay pakakawalan. Lubayan mo na yan, ha? Kaya natin tayo. Sagot! Masusunog ko sa dagat-dagatang apoy. Sagot! Ito, pinilay mo. Pati ito. Pati ulo. Masakit. Tanggalin mo yan.
Aray ko, kuya.
Ano kang klaseng nilalang? Ha? Ano kang klaseng nilalang ka?
Aray ko.
Ha? Ano? Anong klase kang nilalang? Sumagot ka. Ha? Ha? Kapre? Kapre?
So yun Rikimaru, narinig niyo yung sinabi niya, may slow mo ron, hindi ko alam kung paniniwalaan niyo hindi, pero narinig ko rin yun sinabi niya.
Ano masakit yung dulo na nga lang yung nakaipit, oh.
So kayo na po bahala mas gano'n.
Kapre ka? Lubayan mo na yan, ha? At ikay pakakawalan ko, ha? Uy. Sagot. Sagot. Talaga.
Aray ko, kuya.
Hanggat nararamdaman mo yung masakit niya, nandiyan ka pa.
Doon mo lang sa dulo ng daliri mo para ikaw eh, hindi masyado saktan. Ano? Ayaw mo palang mapag-usap sa akin, ha? Wala ka. Ano, ayaw? Ha? Ito pang isa, ipitin natin. Ano? Baba mo muna, baba mo na.
Ayaw nga magsabi. Kung ano yung pangalan, kapre.
Kapre daw siya eh. <laughs> Kapre ka na sabi mo.
Oo.
So ayun, napanood nyo Rikimaru Motovlog.
Ayaw mo sabihin yung pangalan mo.
Uh, hindi natin masasabi kung uh, tunay o hindi kayo ng uh, maghusga ron. So ako kasi uh, nandun ako that time, so first time ko makita rin gano'n, hindi talaga siya nagsasalita o iba rin talaga yung naging boses niya, then yung may part siya na tinatanong na hindi talaga, iba ang sinasagot niya. So yun, uh, first time ko lang maka-experience din nun. So nasa sa inyo na yun kung maniniwala kayo hindi, pero um, judge is to believe kung makita ng inyong mga mata mismo. So yun, kaya na bahala ron. So thank you at maraming salamat.